Tuwing day off na lang, tinatanghali ng gising ang idol nyo. Paano ba naman napakalamig ng panahon talaga ngayon? Mas malamig pa sa pagmamahal mo. <laughs> Charis. Pagbangon ko nga, dumiretso na ako dito sa kusina para maghilamos. Nagtoothbrush na nga din ako. Gutom na naman ang mga alaga ko. Anong oras na kasi niyan? Mag-aalas 10 na, eh, Diyos ko. Naalala ko tuloy yung laging sinasabi ng nanay ko, ni tae naman daw ng manok eh, wala akong aabutan. Tapos madalas ko lang din sinasagot sa kanya, okay lang na, hindi ko naman kailangan ng tae ng manok. Pero syempre, mas maganda talaga pagka maagang gumigising kasi mas maraming blessing yung dadating sa atin. Nilabas ko na nga yung hipon sa freezer tsaka yung tilapia para nga kakumaihaw na. At maluto nga sa margarine yung hipon. Iba naman ba? Isa naman sa palagi na lang na sinisigang, nakakasawa rin naman. Okay lang na sa hipon magsawa, wag lang sa pagmamahal mo. Eto nga pala yung mga gamitin ko. Meron ako dyang sibuyas, margarine, syempre number 1 yan. Una nga, ibabalatan ko na nga muna tong sibuyas. Sibuyas na puti yung gagamitin ko sa butter shrimps kasi ayoko talaga yung pula niyan. Pero ang totoo kaya ayoko kasi mas madalas naiiyak talaga ako. Napakasakit sa mata pag hinihiwa ko yun. Maglalagay lang din ako ng 3 ulo ng bawang dyan. Hihiwa-hiwain ko lang din ng maliliit. Yung sibuyas na pula dyan na maliit, yung sili, yung kalamansi, gamitin ko nga lang pala yan sa paggawa ng sausawan ng inihaw na tilapia mamaya. Ihahanda ko na nga rin habang iihaw pa yung tilapia at nagluluto nga rin ako nitong butter shrimp. Para nga mamaya, hindi na nga ako maghiwa. Kailangan isang hiwaan na lang talaga. O, di ba tamad? Oo nga pala mga idol, sasabihin ko nga sa inyo na ito ay hindi ko naman binili yung mga ulam na to. Pagdating ko nga ay nasa refrigerator na nga at nilalamig na, nagyayelo na nga. Tinanong ko nga kung kanino galing. Habay may nagbigay nga raw kay Papa J. Yun nga lang, hindi ko nga natanong kung sino nga yung nagbigay, pero big shoutout sa'yo kung mapapanood mo to. Maraming maraming thank you sa'yo. Sana all may palaisdaan. Itatabi ko nga lang muna itong gagamitin ko sa pagluto ng butter shrimp at uumpisahan ko na ngang hiwain itong sibuyas na para sa sausawan ng inihaw. Kung makikita nyo nga yun, yung ahas na yun, pilit talaga akong tinatakot ng mga bata na to. Hiwa nga ako ng hiwa dyan, nakalimutan ko nga na dapat unang-una pala nga naman yung toyo muna bago nga naman yung mga sibuyas, sili at yung kalamansi. Ay nako. Amoy na amoy ko na nga naman yung asim at yung anghang neto, napakasarap neto. Yung buto hindi kasali dyan. Ay nako, tinamad na talaga akong magtanggal yan. Ganon din naman yan. Kung pipiliin mo na hindi kainin yung sili, di gawin mo din sa buto, wag mo ang kainin. Pagkatapos nga magsindi ni Papa J ng uling para sa iniihaw, ito nga uumpisahan ko na rin. Una ko ngang nilagay yung margarine. Aantayin ko nga lang yan na malusaw. Sakto mainit na rin naman yan, kaya ilalagay ko na yung bawang. Aantayin ko lang yan na mangamoy ng konti, yung talagang maaamoy mo yung bango ng bawang. Tapos ilalagay ko na nga rin dyan yung sibuyas. After nun, syempre, ano pa bang ilalagay natin?
Yung hipon. Baka naman nag-expect kayo na malalaking hipon yung lulutuin ko. Hindi, ang tawag dyan hipon. Kasi nga maliliit lang. Ang importante sa akin ay yung lasa, yung sarap. Para nga naman mas marami kong makakain na kanin. Baka nga mapa-unli rice talaga ako dito sa niluluto ko na to. Finally, tapos na nga siyang lutuin. Grabe, napakadali lang nitong lutuin ha mga idol. Margarine lang, konting pampalasa, igigisa mo lang siya sa sibuyas at bawang. And wala na, yun lang, walang kagastos-gastos. Pagkatapos nga natin lutuin, ay dito naman tayo sa inihaw na tilapia at eto nga, paluto na din. So babaliktarin muna natin siya at aantayin ulit natin maluto dahil 3 piraso nga lang to. Alam nyo ba kung anong oras na? Alauna lang naman ng hapon at hindi pa kami kumakain. Pero eto, luto na nga lang din at tara, hanguin na natin siya at mamaya-maya nga ay kakain na tayo. Wow, grabe. Tinginan pa lang, napakasarap na. Talagang marami kong makakain nito. Eto nga, at sasandok na tayo ng kanin. Kagandahan nga dito yung pagkakaluto nito. Sabi ko nga ay iwas na rin gastos sa pangmerienda. Paano ba naman, 2:00 ng hapon, tsaka kami nakakain kasi doon pa lang talaga siya naluto. So isang oras na lang merienda na, okay, busog ka pa nun, so hindi mo na talaga kailangan bumili ng merienda. O diba, less gastos talaga ang idol nyo. Mindset pa. O siya, eh ano pa nga ba'y gagawin natin? Eh kumain na tayo. O, nakita niyo naman yung kanin ko, may tutong-tutong pa. Mahilig kasi ko niyan, lalo-lalo na pag mainit pa. Grabe, ang sarap nung lasa ng sausawan, swak na swak talaga sa tilapiyang inihaw. O, diba? Let's this, and ang sarap, at ito nga yung hipon. Yun lang mga idol, and thank you sa panonood, and God bless po sa ating lahat, and tara, kain na po tayo.